Yes, mga kapaksiw, dito ako sa C4. Yan mo yung C4. Sobrang init. Grabe. Kumuha ako ng pera sa USSC. Dun sa may Tañong. Grabe, ang daming tao, pila. Yan, naglakad lang ako mula doon. Dito lang ako sasakay sa kanto, mga kapaksiw. Kasi sayang ang pamasahe. <laughs> Ganun talaga, mga kapaksiw, kailangan natin magtipid. Kasi kung hindi tayo magtitipid, nako, sayang din yung 30 pesos, pambili na rin yan ng sabon. Ganun talaga, mga kapaksiw, ano? Dito ako sa pedestrian lane dumaan. Ito po yung pedestrian lane na dinaanan ko kanina. Yan. Diyan po ako dumaan, parang safety. Parang hindi ako masagasaan kasi ang lawak pa naman ng area dito sa may C4. Malapad yung tatawirin natin, kaya nanigurado po ako dito sa may pedestrian lane. Dito po ako talagang tumawid. Ayan, oh, ang tagal naman ng sasakyan. Grabe. Sobrang init. Grabe, mga kapaksiw. 500 piso yung nakuha ko sa USSC. Yung dati ko, hindi ko na nakuha. Yes, ito Recto, Navotas, Recto. Yan. Meron pa po. Ay, sorry. Thank you po. Eh, salamat. Nakasakay din. Ay, meron? Ay, thank you po. <laughs>